Guys, in this video, I'm going to make my dinner, and my dinner I will be eating sandwich. So, mag-fried muna ako ng egg. So, I use coconut oil, guys, para maubos ang aking coconut oil. Kasi nga, paalis ako. O, para magamit ko ng coconut oil ko kasi hindi ko naman yan bitbitin kasi ang dami ko nang dala. Tapos, bread. Lagay ko na din dyan, guys, ang bread. And then, a little bit of salt. And then, white pepper or yung white na paminta. So, ayan guys. Try ko lang ubusin anong meron ako guys kasi nga sa 28 aalis na ako guys. Lilipat na ako ng ibang amo, ng ibang alagaan. So, maubusin ko na rin ang, hindi ko na maubos ang tinapay ko guys kasi marami pa. Marami talaga ang nabili ko. So, ayan. Ayan ang aking dinner. Tapos, lagay ko ng cheddar cheese. Ayan. Ayan, isa pang bread. Kasi nga sandwich itong gawin ko. Kasi nga marami pa akong bread guys. Di maubos. Ayan. Aking sandwich. Sa aking dinner. So, ayan siya guys. Malaga. Tapos, hot water lang guys ang aking drink. Ayan. Mahaba na ba yung video ko na yan? So, mahaba na yung video ko na yan guys. So, patayin ko na.